Touchdown mga boss! Condadong Dam. Boss, anong pain mo pang dory?
Tapos tayo ng bata.
Tayo ng bata. Tapos,
Kamay.
lumpia wrapper.
Ano yan, parang sinker.
Mamaya kakain kami, nakakamay, wala nang hugas-hugas. Hariktahan na.
Buhatin kinakagat.
Ayun o, di ba? Yung tali, tingnan mo, gumagalaw-galaw. Sa dulo.
Ang ganda ng hagis. Mahogany yung target. <laughs>
Mahogany.
Ito ba naman yun? Meron. Yun. First fish natin.
First catch, ano kaya? Janitor fish.
Yung kanduli.
Kanduli. <laughs> Yan ang dinayo namin, kanduli. <laughs>
Galing tayo La Paz, tapos pupunta tayo Pampanga, kanduli na naman.
Ay, fish on nga ba? <laughs> Kanduli na naman.
Ito po yung dinayo namin dito sa Pampanga, Dadong Dam. Maliit na kanduli.
Pwede na yan, boy.
Break time muna. Oo. Sarap pa naman.
Ayan, di alam ni Kel kung anong unahin niya tuloy. Oh. <laughs> Isa pa.
Idol Sam.
Papalag na, papalag.
<laughs> Kanduli.
Ayun, master, share ko lang yung mga nahuli ko, no. Ito. Hindi ko na na-videoan kasi yung pwesto ko, ayan, no. Oh, mahirap yung pwesto ko. Baka mamaya mahulog yung cellphone ko sa tubig. Ayan, mga master, ang nahuli ko ngayon, no. Ayan. Arroyo, arroyo. Kanduli. Ah, di ba? Ayos.
Fish on, Idol Sam. Ah, sa'yo. <laughs> Kanduli lang pala. Yung pain, nabitin, naubos. Ano mo, ang dami palang bulate rito eh.
Itong magandang kulay, pare.
Fish on, Idol Sam. Ha? Fish on, Idol Sam. Ano yan, pare? Ay! Ay, gagi kalaki. Dalag! Hagis mo dito, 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 dito. Hawakan mo na, sakmalin mo.
Ay, huwag na ulit, pare. Flies, meron flies.
Sakmalin mo na.
Flies.
Ano, mamaw na bulig. Kalaki, oh. Sana, oh. <laughs> Ubusan ng pain.
Fish on, mga master. Malaki yan, dalag. Mamaw. Ayan, tilapia. Mga boss.